Nagpatiti na nakita na garod. Malupit na tattoo ah, with egg.
Ikaw ti Sansay.
Aray, with egg pa kayo na.
Ha? Sansay siya, Sansay. Paano spell ng Sansay?
S S A N C
A-N-C-H-A-I.
Sansay, ano?
H A
Kastaan.
Hindi Sansay S.
I N.
Lalangin may ari ang tattoo ah, oh.
Ano? Try mo siya Sansay, ano, Sansay. Sansay S.
Signature mo. Map, matulog ka na. Map,
Oh.
tulog mo na din. Ako susunod.
Well, hindi pa ako lasing, kala nyo ah.
Astig ang puta sa Sansay.
Basta, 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 basta.
Gago, astig.
Basta.
Ay, malasin na tanan.
Malasin taan.
Sir, si Harry po ang nagtatato.
Babam.
Sir, siya po ang may sala sa lahat ng nangyayari sa'yo ngayon. Si Harry Lagua.
Siya tangin.
Siya po ang may sala.
Ay, dito po.
Tignan niyo po. Siya po ang ng manicure, ang nagsulat.
Naglagay ng lipstick.
Siya po lahat.
Ng polvo.
Pati sa mukha niyo, siya ang may sala. Harry Lagua.
Dapat pag-gising ni sir, wala na tayo.
Dapat siya lang ang katabi.
Makikita niyo po, siya po talaga ang may sala.
Ang best friend mo, sir.
Harry Lagua, ang iyong best friend. Yan, nakikita niyo po, isang bulaklak.
Ang pangit naman ng bulaklak niya.